Jumel 05.
Kiko!
Ikaw yung nagpapalipad sa drone? Ha? Ikaw nagpapalipad? Ate, vlogger.
Oh my God! Wow!
Ano ang sa inyo? Natamimi?
Si papa mo?
Tito ko.
Ay, tito mo, vlogger. Kailan niya ginawa yan? Kanina lang?
Mga last week. Albo? Ay, uy.
Naman! Wow! Wow! Oh my God! Wow!
हो गया।
Zoom natin. Ayan. So, medyo may kiling siya kanina. Yung kalakasan ng hangin doon natin napapansin. So, eto, tinaray natin. So, di-design na lang natin tapos i-adjust pa natin. Oh. At pahawak ko dun sa pamangkin ko. Siya, oh, ayan. Oh, wag mo ano, wag mo mabuti. Ayan, yan yung pamangkin ko yung nagpapalipad. So, ito yung ano natin. Asa na siya? Ayan. Zoom natin para makita niyo mga viewers. So, oras na to ng mga bandang 6 or 5:30. Nandito kami sa Oval. Ayan, ganyan siya kalayo. Nakita niyo ba? Ayan, nandito kami sa Oval. Ayan, medyo parang kumikidlat na nga doon. Ayan, nakikita niyo ba? So, ayan, yung piloto natin, yung pamangkin ko. So, madilim na at pasensya na kayo, no? Ayan.
So, yan na lang yung design natin. Pwede na yan. <laughs> Pero, naayos na natin ito mga viewers. So, tapos, etong sa likod, makikita nyo. So, naayos na natin yung kiling. So, kung titignan nyo siya, hindi siya balance. Ayan, dito tayo tumingin. Nakahilig yan. So, ituturo ko sa inyo kung paano magkiling nito. So, tomorrow. Ayan. Para yan, in-adjust natin para siya mag-balance. Ayan, hindi siya balance. Nakikita nyo ba? So, bukas para makita nyo. So, ang tali natin. So, nakabili na rin tayo ng tali. <clears throat> Eto, ganito siya kakapal. Ayan. Nakita nyo ba? So, akala nyo hindi mabibitbit to. So, kaya niya pang ano rin yan, tumutok. Baga, talagang tarik na tarik yan mga viewers. Tumatayo siya niyan. So, na-testing na natin kaninang kalakasan ng hangin yan. So, ayan yung binalansa natin. So, para makita nyo, pakikita ko sa inyo kung paano ayusin yung kiling ng isang eroplano. So, dito lang natin ina-adjust yan. Yan.
Ayan, kasi ayan, nakita nyo, hindi siya balance. Ito yung pinakasentro niyan. Yun, pantay yung magkabilang side. So, yung yes, yes, yes natin ng saranggola, hindi natin masyado makuha, doon natin na perfect siya. Ayan. Kasi yung bend ng hangin, doon mo mababay, maano yun eh, maano natin yung balance. So, nag-adjust tayo rito. Kaya ngayon, lalagyan natin to ng glue, ng rugby, para hindi na siya humiwalay. Fix na siya dyan. Ayan mga viewers. So, bukas pakita ulit sa inyo kung gaano kaganda yan sa Ares tsaka yung design niya. Stay put lang kayo. Sana huwag niyo makalimutan mag-subscribe and share this paggawa natin ng saranggola. Ayan. Tignan niyo mga viewers. Sabi ko sa inyo mga viewers na hindi pantay. Ayan, nakikita nyo.
What you saying by and for being and going and by
Ang layo niya dun sa sentro. Ito yung pinakasentro niya. So nag-adjust tayo dyan kasi may kiling nga sa may kanan.
what you saying by and by
So ganyan siya. Kaya lang problema, ayan yung hangin dito, apakahina. So wala tayong makitang flagpole eh. Hindi natin mapakita na balance na yung pagkakaano natin.
what you say when a 5 meter strong heavy metal meter and does it has a bigger one.
Pero nung nakaraan, balance ang ginawa natin yung pinakamalakas na hangin. Nakuha na natin yung lipad niya. Kaya nga nagpalit tayo ng tali kasi lagi tayo napuputulan. Ang problema, hindi siya ganun kalakas yung hangin para maiangat niya to.
No, that's only just longer.
Ang bigat nito ay nasa ano,
Only George can grow up and do the onto the grass.
mahigit 1/4, alanganin sa kalahating kilo siya.
Only go backward and go forward.
Kaya kailangan na hangin natin dito eh, yung lakas ng hangin eh, nasa 50 per kilometers or 60 yung wind power ng hangin.
And that one go forward, baby. Turn! But how is slow?
Kung mga 30 lang, hindi siya makakangat. Pangkaraniwan lang ganito mga viewers sa angat, yung mga di-plastic. Ayan.
What do you have here?
Pagka umangat, ipakikita ko sa inyo mga viewers. Okay na. Teka, alayo pong hangin. Diyan ka lang, ayan.
Si Kuya nagnog na? Ah, Kuya Nog! <laughs> Gago ka?
Walang brief. Yan guys, taas. Tingin na yan.
Saan na siya? Ikaw? Ano, ikaw dito? Ano? Taas! Kuya Nagnog! Tanong ubod ko short mo. Ikaw dito? Ba't Ko. Nagbabuto ka pa, no? Gago ka.
Okay na? Okay. Oh, kaway kayo, kaway, kaway, oh.
Hi guys!
Yan.
Guys, shoutout nga po kay Kuya Jumel 05.
Ayan. Ayan. Thank you, thank you. So, tol, ito yung ginawa natin na kiniling ko. Nakita nyo, in-adjust natin yung ano, parisukat. So, huwag kang magpapakyo, masama yun.
Mga walang disiplina! Puro kayo
Sabi ko na kaya, sinama kita eh. Yun. Nakita nyo, pasensya na kayo. Ayan, huwag nyo gagayahin yung ganung batang pasaway.
Oh, huwag niyo sila gayahin guys kasi bad yun.
Ayan, oh. Kaya tara makita nyo, tignan nyo ulit yung saranggola natin.
Pwede di tayo mabad.
Ayan, Pangken, yung saranggola natin, ayun, oh. Nakikita nyo ba? So, mahina yung hangin, kaya malikot yan. Oh, okay na. Sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel natin, Jumel 05. Ganun din sa Facebook at saka TikTok. Ayan. Like and share.
Subscribe kayo sa channel niya guys.
So, anong comment nyo rito? Pwede na bang panlaban dun sa saranggola sa Batangas? Thank you and God bless.
Jumel 05.